Okay mga kamukil, no? Time check tayo, malapit na mag alas singko. So galing ako nag-tiles ng hagdanan mga kamukil. So ngayon, update tayo, no? Kasi may gustong tumingin sa finished product talaga. Uh, ulo kulang pa siya mga kamukil ng tiles. Dalawang piraso yung kulang. O, bukas bibilihan natin yan. Bago natin pakita yung pagta-tiles natin mga kamukil, ah, uh, may nag-challenge sa akin na yung ginagamit nating pang-flooring dito is uh, foam board, no? So para daw makasiguro na lalaban sa ano, tubig, kailangan uh, eksperimentuhan daw natin para maniwala siya. So bukas gagawin natin yung gusto niya, yung request niya mga kamukil is ibabad ng twenty-four hours itong foam board, no, sa tubig. Ayan. So nakikita niyo yung flooring natin, ito nag-viral itong mga kamukil eh, no? So ito yung itsura ng ating foam board, oh. Ayan. Lulutang siya sa tubig mga kamukil kapag ilalagay natin. O bukas eksperimentuhan natin to, ibabad natin ng twenty-four hours, no. Kinabukasan, titingnan natin kung ano yung uh, mangyayari sa kanya. Okay. So ito na yung kabuuan ng aming project. Oh, malapit na matapos yung una kong kontrata. O, proceed tayo sa second contract, no. Uh, bukas uh, i-declare ko na to, i-check ko muna kung ano pa yung mga kulang, no. O tingnan natin sa kontrata kapag makita natin na okay na, o pwede na natin i-declare na. So dito yung ating pinaka-landing, tapos ito yung ating pinaka hagdanan. O ito mga kamukil, napapansin nyo, yung steps natin mga kamukil is twenty-five centimeter yan. Yun lang yung kaya na laki ng steps natin sa sloping natin, no. Uh, kung ipapapunta ko dun, makukuha ko yung thirty centimeter dun sa pinakamalayo. Kaso lang, ayaw na ni client natin kasi kakain na ng space dun. O gusto niya mas malapit lang dito sa may kanto. So ayan, uh, ito yung kulang pinakasiruho niya, kaya naging twenty-five centimeter. Wala tayong makikita na twenty-five centimeter na lapad sa tiles mga kamukila. Uh, ito wood tiles yung gamit natin. So malimit kapag ka ganito, uh, magkakaroon talaga ako ng siruho kapag ka ganito yung mga hagdanan na ginagawa ko. Pero may isang option dito mga kamukil, pwede tayong bibili ng thirty centimeter na tiles, ikat na lang natin. Kung yung kulay ng gusto ng mga ari nandun sa thirty, ito kasi wala sa thirty centimeter na lapad, yung kulay nitong tiles na to nasa twenty centimeter lang siya. So wood tiles to, twenty centimeter yung lapad na one, one meter yung taas niya. Kaya ito yung kinuha ko, di bali nagsiruho ako. So sa siruho naman mga kamukil, ito yung pinaka-finished product niya. Ayan, baba tayo. Ayan, napakatibay na hagdanan, no? Ito yung finished product niya mga kamukil, oh. Ayan, napakatibay, no? Maganda naman siya tingnan.
Ayan, malimit talaga sa mga hagdanan ko mga kamukil ganito, yung pagkabanat ko. Ayan, kapag ka hindi wood planks yung pinapagamit, ito wood tiles yung ginagamit ko. Ang wood planks kasi mga kamukil hindi pwede dito kasi exposed to eh. Madaling mabulok yung kahoy dito. O wood tiles yung ginamit ko. Ayan yung finished product niya mga kamukil. O bukas pag maka, ang kulay nito mga kamukil, ipa-final na tong black, no? O maganda na tong tingnan. Uh, wood tiles with matching black na kulay. O, maganda na tong tingnan bukas, pati yung mga naka-green na yan, yung pinaka-base ng ating hagdanan, pinaka-runner, magiging black yan. So papunta na yan sa taas, no? Kung titingnan natin dito, o, kung thirty centimeters sana mga kamukil, abot sana hanggang dito. O, napakalayo na, no, ng sloping niya. At kung ipipilit ko yung thirty, yung pinaka-problema, dito mauuntog yung tao. Ito. O, kasi may existing din na canopy dito. Ako rin yung gumawa dito mga kamukil sa canopy na to. Ayan o. Papunta doon. Tapos, oh, yan na. Kaya naging twenty-five centimeters lang kinuha kong steps dahil tamang-tama na siya dito. Na pag-akyat ng tao dito, kahit six flat pa yan, hindi mauuntog dito. O, pagdating sa taas, yung una, uh, yung runner natin dyan, sagad yan hanggang dito sa may poste na yan. O ngayon, dahil mauuntog yung tao, o, kapag aakyat mga five seven, five nine, mauuntog na siya dyan. Ang ginawa ko, pinutol ko siya, inilipat ko dun sa taas. No? Ayan. O, nilagyan natin ng bubong dito, tapos may wall to dito mga kamukil. O, yun na yung pagka-diskarte. O, o yan na. O, sa mga, sa yung nag-message sa atin na gusto niyang tingnan ng finish ng ating hagdanan, hagdanan na naka-tiles. Ito na po, no? Yung request nyo. Ayan na. O, comment mga kamukil kung maganda o hindi yung ating gawa, no? So halos-halos lahat dito mga kamukil, kapag ka mga interior, ako na yung bumabanat, no? O, marami ding nagmi-message bakit kukunti na lang yung tao ko. May malalim po tayong dahilan. Kaya bumalik ako sa dati kung ano ako nung nag-umpisa. Dati-dati kasi nag-vlog ako mga kamukil. Ako lang nag-iisa eh, na skilled. Tapos kukuha lang ng labor yung may-ari. So okay na yun sa akin. Kaya kong tapusin yung isang bahay. Uh, kahit ako lang isa yung skilled, no? At least uh, isang kamay lang yung dadaan. O nung marami na nagpapatrabaho sa akin, marami nang nagpa-schedule, o pumayag din sila na magdala ako ng tao. Hanggang sa ngayon mga kamukil, binalik ko, no? Kasi may nakikita ako na hindi maganda kapag kaso sobrang dami ng tao natin. O kaya ngayon, at least paisa-isa yung project natin. Nandyan ako lagi, no? Magagawa ko yung mga mahirap gawin. Hindi ko pwedeng iasa sa mga kasama ko, no? No, ika nga, kapag wala kang maraming tauhan, mabagal yung pag-usad ng trabaho, mabagal din yung pag-asinso. Okay lang, no? Kahit hindi tayo asinso, basta importante mabubuhay lang tayo. Makaraos lang tayo sa araw-araw. Yun yung pinakahangarin ko ngayon hanggang mapatapos ko yung aking mga anak. At na kahit papaano makakain tayo ng tatlong beses sa isang araw. Uh, siyempre, yung mga kasama din natin, maibigay din natin yung mga saktong sahod nila, pangangailangan nila. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.
So, kung titingnan natin dito, ayan, ayan yung forma niya. Paakyat doon sa taas. O, bukas mag-block block to, no? So kung titingnan natin yung framing ng ating ginawang second floor extension doon sa taas, ito yung pagkabanat natin. Uh, dahil foam board yung gamit natin, o kailangan pwede nang walang kisame. Ang gagawin na lang natin dito, pinturahan natin ng ibang kulay itong naka-primer. O, pwede itong black. Sagad na natin papunta dito, so pwede ka na hindi magkisame. Pero mas maganda talaga pag uh, may kisame pa para magawan pa natin ng disenyo o design. Ayan, o. So yung mga poste na dati-dati ito, ito yung pinaka-poste. Nagbabase kasi yung ating layout mga kamukil sa mga poste na to. Kaya kung napapansin nyo dito sa labas, ah... Uh, hindi pa pantay-pantay yung distansya o span ng ating pagkagawa ng mga poste. Kasi nagbabase tayo mga kamukil dito sa pundasyon natin sa baba. Hindi natin pwedeng baguhin. Kaya sinusunod natin para makuha natin yung saktong tibay na pinagpatungan ng ating second floor extension. Ah, ito na yung pinakaano niya mga kamukil. Forma. O, sa susunod, next week, uh, wall metal cladding na yung ilalagay natin. Tapos magkakaroon tayo ng outdoor na W P C. Tapos dito din outdoor din na conwood yung ilalagay natin, yung para signage dito. So tapos yung ating ceiling dito sa external o exterior is uh, kahoy-kahoy din yung gusto ni sir. O, abangan nyo na lang mga kamukil. Okay, thank you, maraming salamat.